Hmm. Magandang hapon. So ngayon nandito tayo sa isang lugar sa Nagcarlan, Laguna, sa Woodland. Itatry natin yung paintball.
Wow, may sariling vlog si Sir Rod.
Siyempre naman. Hello. Ako pa ba? So ito yung ito yung mga ito yung mga lalaban.
Hey! Si Sir Rod, nagbaba, nagbablog si Sir Rod.
May nagsabi limang bala lang daw i-request siya, tigi-tigi isa tayo.
Mamaya siya yung What's up, vlog? What's up, vlog?
<laughs> Sino yon? Si Don. <laughs>
Wala lang gagamitin ko na, ayos na ako.
Okay, ayan. So inihanda na yung mga gamit na gagamitin.
Ito sir, pangkuha ng nek sa nectar.
Oo, yan. <laughs> Tama ba nectar? Ano sa dali? Bakit nectar? Ano to? So ito yung susuot. Ah, it, it fits all mukha.
Yan yung ginamit. Yan yung ginamit sa Wuhan.
Kahit ganito kaliit lang. Ayan, oh. Yeah, yeah, it's, it's yeah, you know. You know me. <laughs> And this one, ito yung mga nilalagay sa, okay, sa shoulder. And then ito po, sa harapan. And then dito, okay. So ito yung mga, yeah, mga goggles na. Tapos ito yung gagamitin mismo natin na, how, how, how do you, ito yung mismo yung
Pinahirapan mo pala.
paintball, barel. Okay, yung barel. Nababalahan. Lalagyan ng bala. Ayan. Ayan, nilagyan, lalagay ang bala.
So tama, tama tayo dinaanan.
Paano binubuksan? Ayan, oh. Okay. Ay, kuya, nandito ako sa loob, ha? <laughs> Kuya, nandito ako. <laughs> Ang dali lang. Oo. Okay, ito yung, yung area kung saan gagawin yung paintball. Oo. May nag- nagtitest si kuya doon, baka tamaan <laughs> tayo. Takot tayo. Ayan, oh, kita nyo, napakaluwag. Oh, see?
Ito yung dating ano ni Atong Ang.
Dito siyang tago.
Dito siya yung ano niya.
O M G. O, yan, oh, guys. Oh. Ang ganda ng lugar na to. Look at that. Malaki siya, oh. Ang saya. Parang gusto ko mag-tumbling later. Kaya ba? Oh. Yun, oh. So, ito makikita nyo yung ano, yung parang tama ng mga paintball. Kapag nakita yan dun sa suot mo uniforme, tanggal ka na. Diba? May, madali lang yung goal niya. Easy goal. Okay, let's see. Sa dalawang team, tiglimang team lang ang lalaban sa loob. Mamaya malalaman natin sino mananalo. Na
Hindi, kasali ka? Kuya, ito para saan to? Hindi, kasali ka?
sa balls. Hmm.
Para hindi masakit.
Sira ulo kayo ha.
Hindi, iwasan nyo lang rin.
Malambot ha.
Iwasan nyo lang din tumira sa mga lugar na ano.
Kaya nga, sabi ko sa inyo, okay lang makakaganda.
Oy, may ano na, oh, may pa...
Yan o, airsoft.
Ayun na. Ay, nahanginan pala yan. Oh, di ba?
Rod kasali, di ba? Oo! Kasali sa Rod.
Parang gustong gusto magkakain niya, sir.
Hoy, pag breakfast
Okay, paalala ko lang sa game na to ha. Do not do unto others what you want others to do unto you. Okay, yun lang ha. Yun lang yung rules.
Hindi, kanina po yun.
Huwag tayo magbarilan.
Nag-almusal na at lahat lahat Baka nagising.
<laughs> Pwede ba yun? O M G! Ang hirap itong gagawin natin. First time to, Sus Mariosep.
Hindi ka man masira ulo eh, di ba?
Titignan natin kung ma-apply natin na mapanood natin sa incognito dito ha.
Wow! Pag hindi mo talaga na-apply sa Rod, titimbre ka agad namin.
Incognito ka, kami
Do not underestimate your opponent. Rule number one, one point one.
Wow! Wow! Do not underestimate your opponent.
Ready na. Ready, get set, go. Hindi ko alam.
Ako yun.
Go! Sige! Pasok na kayo!
Puta, bakbakan na kayo.
Okay, lumabas sandali kasi nga ano, uh, nagdudo ko yung baril ng isa, parang hindi yata pumuputok. Walang balang lumalabas. So far may nag-attempt kanina pero tinamaan na makuha yung flag nila. Hindi naman pala nakakatakot tong game na to. Para kasi ano lang siya. Uh, okay, you have to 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 get, halimbawa kung may hostage, you have to protect your hostage. You have to get the hostage. Kailangan safe siya. Maibalik mo dun sa camp mo. 'Di ba? Parang ganun yung goal mo dito. So ito yung mga tinataguan namin, mga likod ng puno. Okay, yung mga gulong. Yan. And also, itong pinaka sa taas ng barang kubo. Okay. Uh, I guess meron din iba pa ditong mga ano. Okay, ito yung plug na kailangan naming kunin mamaya. Kulay orange. Ayan.
Di pa, di pa lumalabas si Sir Rod eh.
Ikaw yun. Tumama sa ano nangyari?
Nadaplisan ako sa puwet.
<laughs>
Tinira sa puwet?
Dami ko tama.
Kawawa ka naman.
Nakatulong ba ako sa team? Tanong mo dito. Nakatulong ba ako sa team?
Nakatulong ba?
Ang dali mo.
Oh my God. Bakit naman kasi? Grabe naman.
Pabera kami, sabi ni Sir Rod sa amin. Cover fire! Cover fire! Gumagano pa si Sir Rod. Oh.
Ang ginagawa ni Boss, Boss Ace, kinukompleto yung kulang ng ano eh.
Sir Kim, ikaw tumira sa puwet ko, no?
Oh my God.
Hindi ko na alam kung sino yung tumatakbo, basta tinitira ko na lang eh.
Sabi ba naman kanina? Sabi ba
Okay. So far, tapos na. After more than thirty minutes ng game yun. Medyo mahaba-haba. Okay, nanalo kami, green team. Congrats! Ano na ako, parang gumapang na ako, humiga na ako. Ang dumi ng sapatos ko. Ito, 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 ito. <laughs> Ay, nako. Pero masaya. Uh, it's an experience na hindi makakalimutan dito sa Woodland, Nagcarlan, Laguna. Bisita na kayo.